So, bibili tayong tilapia. Where is the tilapia? So, ayan na yung magtitilapia. Bibili tayo.
Pwede nga rin makanyang dagol.
Tagal mo ang bagya.
Madagol na bagya.
<laughs> Hey!
Mga nini.
Ayan siya. Adwang makanyan siguro.
Adong makanini.
Oo. Ah, laki ng mga tilapia.
Kaya ba't karetang nandin?
Wow.
Din. Masyadong maragol.
Wow, katamtaman. Ilang magkano?
Kaya ah, sakto lang one seventy.
Sige. one seventy sa tilapia. Yan, tapos lilinisin na. Cleaning the tilapia. Tapos may nakaabang na pusa. May nakaabang na pusa. Ano? Pops? Sumasama. Eh, biyakin mo gitna na. Ali, I mean, detang ali, ali.
Kaya, ah, di na kayong gilet.
Ali tang kahit ang kitang gitna.
Ah, wow, wow, wow.
Malinis.
Tandungus na ne.
Wow. So, ayun, may nakaabang na pusa. Ayan siya. Nag-aabang na ano yan, nag-aabang na. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Paninaya, nakapamo yan eh.
Tunay lang din kita. Kaya ka na na kita.
Eh, manyadyo, manyadyo yan eh. <laughs> So, malalaki yung tilapia ngayon. One, magkano yung kilo? One?
one thirty.
one thirty ang kilo dito. Ang lalaki eh. Ay, bukas daing.
Daing.
Magdala ka ba?
Ali, nung pagdala na ka mo, basta't nung atin.
Sige. Two kilos.
Adwa.
Daing.
Sige.
Hmm. Pandaing.
Manyadyo! Ayan na, manyadyo yung pusa. Humihingi yung pusa. Gusto niya yung ano, yung mga bituka. Linis lang ng mga tilapia. Nakakalun siya manyadyo, din may anong kay. <laughs> Ayan.
Natin
one seventy lahat. So, ayan. So, open tayo pa. Ayan, tilapia natin. So, ito yun. Malalaki sila. Ayan. And ready to cook na yan. Mag-iihaw tayo. Ayan yung ating tilapia. Meron na rin tayong ulam dito. Yung bangus, isisigang naman yan mamaya. So, ito, mamayang gabi. At ito naman yung bangus. Oops. Ayan, bangus naman yan. Pansinigang. Bili tayong pipino. Ito yung isang tindera ng ulam kapag na, nasa probinsya ka. Ito siya. Ganito yung mga tinda niya. So, ayan. Pabiling pipino. Ito yung magandang tindera.
Sino ba yan? Si, si I B?
Oh. <laughs> Ayan, pipino. Magkano?
Saan ba siya?
Sino ba?
Si I B, ah?
Ando, oh.
Ay.
Magkano dito? Magkano sa pipino?
<laughs> Magpakain naman ako sa'yo.
Magkano sa pipino?
fifty-five. Bagyo yan.
Bago to?
Bagyo ang pong bago. Hindi yan baryo.
Patingin. Ano doon sa madalawang maganda?
Yan, thirty-five lang.
So, yung apat na. So, ayan.
Ano pa sa'yo?
O, mag-smile ka muna. <laughs> Sa'yo mag-smile. So, ayan.
Hi. Artista ba yan?
Ayan. Oo.
Ano tayo?
Pahingi ako yung apat.
<laughs>
<laughs> Abangan mo to sa ano.
Sa, sa four thirty-five lang,
Sa, kaya
May lang.
madam.
lang may kasama ng mga, ay, sa carrots. Bago ba yan?
Yeah.
Patatas carrot pa ate. Ano?
Patatas carrot.
May blender ko kasi.
Patatas apat.
May blender ko to.
Patatas na pala nini. Ako na.
Oh, sige, tantangan ko.
Shake.
Kaya, kailangan mo na ba na now?
Ma- ilan ba yung meron? Wala.
Tingnan ko.
Ito na lang.
Go.
Blender ko.
Gala. Hinahanap ko yung plastic ko. May, may barya kaya ako nito, madam. four thirty-five.
Magkano lahat? So, ayan yung mga tinda niya.
Sino ba yan? Baka napapanood na yun yan sa Channel thirty-six.
thirty-six, hindi.
<laughs>
Ayaw mo na ma-extra ka. So, ayan.
Gusto ko may sweldo agad. five, five, five sixty-five.
Sweldo?
<laughs>
Ako, sumisweldo na, oh.
Ang galing mo naman, jahe.
Ay, ito yung masarap. Kaso, wala akong ano ngayon.
five sixty-five.
Wala akong paglulutuan pa. So, ayan. Sama yung mga kap- kapatid niyang mga langaw. Ayan na, magkano lahat?
Mm, barya, madam. O, madam, mayroon ka pang sixty-five, dali lang.
Ha?
Asawa mo na.
Ano, no?
Asawa mo na. Jahe.
Talaga, ganito talaga pagka tindera.
<laughs> Just mo, sana.
Chismosa.
No, ko rin nga ito ang plastic ko, jahe.
Pamamali ko sa'yo. Ayan na nga, magkano?
Alam niyo po, kanina ko pa hinahanap yung plastic.
Magkano lahat yung binili ko?
Nawawala at.
Asan na yung akin? Ayan. Ay, ilagay mo na lang dito.
Malakas sa buhay mo?
Pwede po mangutang.
Magkano lahat yan?
Kaya po banda balay kay Pining Gutierrez.
Ano ho?
Ayan.
Ayan po.
Ay, apin na Pining. Tapos sa saradong tindahan.
Diba? Sarado.
Salamat po.
Nagbubukas din po yan.
Okay na, magkano lahat?
Oh yeah, man!
Magkano lahat?
Andito po kami, nagpa-vlog po kami.
Magkano lahat?
Rate fifty-five, Ampong twenty-five.
Magkano?
Kano? seventy?
Ba, ewan ko, ikaw ang tindera.
seventy? seventy only.
Okay.
Barya lang ho, umaga pa.
Okay.
Nawawala yung plastic ko. Ay,
Dalhin ko na yung taho. <laughs> Ayan, taho.
Ito po.
Ayan, magtataho.
Oo. Nakabidyo.
<laughs>